Ayos na.
Yes, Torre.
Teka, tuloy na tayo.
Oh! Bakit lalabas na to si Balat?
Balat? Sinong Balat?
Yung client mo.
Balat ang codename niya.
Codename? Wala akong codename. Ano to, parang secret agent?
Anyway, nakapag-bail na yung client ko, si Mister Trinidad.
Sinabi ko sa inyo, di ba? Wala akong kinalaman sa mga pinagbibintang niyo sa akin. Maayos ako nagtatrabaho, hinaharas niyo ako. Dahil bakit? Nabanggit ng isang kriminal pangalan ko? Sa kriminal kayo nakikinig? <laughs> Ewan ba dito?
Huwag ka muna magsaya. Tandaan mo, hindi ka pa panalo.
Good luck. Para Major, una na ako.
Police brutality yan. Kaso yan.
Natisod! Wala akong tiwala sa kumag na yan. Halatang may tinatago.
Then prove it.
Sir.
Hanggang wala kang hawak na ebidensya, hindi natin siya pwedeng i-detain.
Tol, oh. Masarap.
Bagong pakulo yan ah.
Ito. Tol, mas mura pa sila sa ibang milk tea shop kahit mas mataas yung presyo ng asin ngayon. Himalaya, no?
Himalaya. Pare-pares lang maalat yan. Hmm, sige na, bumili ka na.
So how's your... Uh, they're good.
Hi, Sheena.
Oh. Hi, Kari. Dustin. No.
Anong ginagawa mo dito?
Friends kasi yung families namin. Eh, nalaman ko na magbubukas siya ng milk tea shop niya dito. So, yeah.
<laughs> Hi. <laughs> Welcome sa store ko.
<clears throat> Ah, uh, support niyo yung store niya. <laughs> Okay, thank you.
Ah, sure.
Ah, uh, we have to go na. May class pa kasi kami. Diba?
Sir Mark, ito yung balisong na nakuha natin kay Balat.
Oh.
Katulad ng ibang ebidensya na nakuha doon sa crime scene, para pareho may logo. Di ba nakakaloko?
So, ibig sabihin, member talaga si Balat sa brainwash.
Major, tamang kutob mo ah.
Mukhang epekto sa naman, Major.
Tingnan natin. Ingat lang kayo, ah.
Yes, sir.
Ingat kayo dyan. Tulungan niyo kaya. Hoy, mag-ayos kayo.
Magandang gabi sa'yo, Balat!
Kayo na naman. Talagang hindi niyo ba ako titigilan, ha?
Ikaw naman, oh. Namimiss ka lang namin, eh. Minamasama mo kagad.
Namimiss? Hoy, Botchog, tumahimik ka. Huwag mo nga pinaglolo ko.
Botchog ka raw!
Sakit mo naman magsalita.
Baka po pwedeng makita yung laman ng mga drum ninyo.
Bakit? May search warrant ka?
Major! Mga baril! Opo.
Boss! Boss! Kailangan ko ng rest back, boss. Mabilis na operation natin. Hindi ako tinantanan ni Major Reynaldo.
Hindi ba sinabi ko sa'yo, maglaylo ka muna? Pero anong ginawa mo? Ang yabang mo kasi.
Boss, kailangan ko ng backup. Pinapangako ko sa pag ako nakaalis dito, ako mismo magliligpit sa mga pulis na yun. Ako mismo magtatanggal sa tinik ng grupo na yun.
Gagawa ko ng paraan para malihis ang pag-iisip ng Reynaldo na yan at hindi malagay sa alanganin ang organisasyon.
Boss! Boss!
Lakas talaga ng loob mo ah. Bakit mo hinawakan kami ng girlfriend ko?
Babe, you said kapag nagkagaya ko ng shop ko dito, you wouldn't do this.
Blink twice if you need help, ah. Akong bahala sa'yo.
Ano sabi mo? Hindi, wala, wala. Sabi ko, ano, hindi. Siya kausap ko, tol, ano, baka batuhin ko pa ito mga to eh.
Ano sabi mo? May binubulong pa yata to, Nico eh. Gusto yata ulit ng gulo ng mga to.
Oo nga eh. Ay, hindi, hindi. Kasi ano, nabibingi na yata kayo. Tol, di ba, no? Kung uminom pa ako ng maraming milk tea, magkasakit na ako sa bato.
Itong si Pantayan talaga.
Itong dalawang kasamahan ni Balat, sila ay nagtangka sa akin sa fruit stand.
Ba't kaya sila pinatay?
Eh ano pa? Di para patahimikin. Inutusan lang naman sila para patayin ako.
Major, doblehin mo pag-iingat mo. Parang nagising na ng isang higante sa crime world.
Tama ka dyan.